Manok po ang lulutuin ko sa inyo mga kaibigan para abot kaya ng bulsa natin. Lalagyan po natin ng konting gulay na mura-mura at saka sasabawan po natin madami. Okay na po yan. Welcome na welcome po kayo dito sa Chef Ron Bilaro Cooking Channel mga kaibigan at hello po sa mga suki natin. Isang simpleng pang-araw-araw na ulam na naman po ang ibabahagi ko sa inyo. Pero bago yan, matanong ko muna po kayo. Isulat nyo nga po ang ulam na niluto nyo kagabi dini sa baba at nang makakuha po ako ng bagong idea na lulutuin ko sa susunod at ma-share natin sa mga bago nating manonood para alam ko pong ganun ang pangkaraniwang budget na rekado ng nakararami. Salamat po! Pag magbango na po ang sibuyas at bawang, tsaka po natin isunod tong manok. Isang medium size na buong manok po ito na pira-piraso na. Patisan nyo na at pigaan po natin ng lemon juice o kaya naman ay kalamansi. Ano po ba mas mura? Para maasim-asim po ang ulam natin ngayon. Lagyan nyo po ng chicken powder kung gusto nyo. Wala pong pilitan ha. O isunod nyo na po ang pamintang durog. Taga saan po ba kayo? Pakibanggit nyo nga kung saan po kayo nanonood at kadalasan pong pag nagbabasa ako ng comment eh, mabulyawan ko na po ang ilan sa inyo at kahit papaano'y mapasaya ang ilan. Hello po dun sa mga bago nating subscribers. Salamat po! Sangkutsahin po natin ito at hayaan natin pumula-pula at nang mawala na po yung dugo-dugo. O takpan po natin. O ngayon parang half cook na, tignan nyo po, oh, wala na yung mga dugo-dugo. Tubigan nyo na. Dalawang tasa po ilalagay ko ha. Lagyan po natin ng tomato ketchup, wag po yung banana ketchup at matamis yun. Kung mahal pa po ang kamatis, ito na lang po ang isalit nyo. Mainam po yan. Meron ng asim at tapik ng tamis mula sa ketchup. Hayaan po natin kumulo ng kaunti o takpan po natin. O siya, kumukulo na po ang sabaw at luto na po ang ating manok. Tikman nyo muna ha. At kung okay na po ang timpla, tsaka po natin ihulog ang kangkong. Alam nyo, isang balot po ng kangkong din sa Amerika, napakamahal. Kaya ang ginagawa ko ay hinahati ko sa tatlo dahil ang presyo po ng kangkong dito ay katumbas ng halaga ng broccoli sa atin. Ito na po ang pangalawang lahok ko ng kangkong, kaya bukas may isa pa kayong makikitang ulam na may kangkong. <laughs> Pareho din po ng malunggay. Kung sa atin ay nahihingi lang sa bakuran ng kapitbahay ang malunggay, dito po mataas din ang presyo. Minsan pa, tiyempuhan lang. Kaya inuutik-utik ko din po. Bukas meron pa kayong makikitang ulam na merong malunggay. Hanggat hindi nauubos eh, ilalagay natin. Pero kung spinach po yan, isang salpakan lang dahil mura po spinach din eh. Siling panigang po, lagyan nyo. Hinaan nyo na po yung apoy. Mainam po itong ganiring ulam na hindi mawari kung sinigang na manok o kinamatisang manok, eh wala naman pong sariwang kamatis. <laughs> Ayos na po yan, kesa naman humihiyaw ang bulsa nyo sa mahal na marikadong ilalahok ko, di po ba? Madalas po ako magbahagi sa inyo ng manok dahil mas mura po ito at abot kaya ng bulsa. Basta po mainit at bagong saing. Ang ulam naman ay bagong luto, may sabaw, may konting gulay, masustansya, Ayos na po yan. Tama na yan. Basta masarap, may sabaw, may konting gulay, magugustuhan ng pamilya, magugustuhan nyo, hindi kayo nanghuhula sa kusina. O yun po gagawin natin. Ron Bilaro.